Sige, at kahapon pa, ang dami na nagrereklamo ng mga driver ng mga public transport sa nakaambang big time oil price hike. At makakausap po natin National President, Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP, si Sir Melencio Boy Vargas. Kaboy, good morning. Kumusta ka na?
Ay, magandang umaga po, Sir Orly at sa subaybay, tagapakinig at sa inyo pong lahat diyan sa studio. Magandang magandang umaga po.
Mahigit 2 piso kada litro, posibleng taas ng presyo ng diesel simula bukas. Hindi natin alam kung merong pagbabang mangyayari sa susunod na linggo. Eh, mukhang papunta yata lahat sa oil price hike. Pero kumusta ang inyong mga miyembro sa ALTODAP? Meron ba munang hindi papasada at magko-construction? <laughs> Mag-iiba muna ng karir, Kaboy, dahil mukhang hindi kakayanin. Baka mapunta yung kinikita sa ano lang, sa diesel lang, sa krudo lang.
Diesel lang po. Oh. Siguro po magmo-monitor ako dahil kasi hindi pa po tumataas. Malalaman po natin bukas kung kakayanin pa ng ating mga driver, no?
Tama.
Dahil sobra pong malaking itataas ito. Pero siguro po ngayon naman ay bago na yung chairman ng LTFRB. Makikipag-ugnayan po kami ni kasamang Obet ng Pasang Masda. Baka po mamaya pumunta kami sa LTFRB, matalakay namin itong pagtaas ng diesel po para din sa mga kapakanan ng mga driver. At sana po kung ito po ipagbibigyan, sana naman po maunawaan kami ng ating mga mananakay dahil sa kanila po kami sumasandali, Sir Orly. Eh, actually po, napaka tagal na po ng aming pinag-intay dito sa fare hike namin ipinile. Nag-file naman po kami ng fare hike pero hindi pa po na-aproban. Baka naman po ngayon at siguro po makikipag-ugnayan rin kami sa ating kagalang-galang na sekretaryo na sana naman po ibigay na itong pansamantalang hinihingi namin dahil sobra-sobra naman po ang taas na ngayon eh. Sir Orly, para lang tayo niloloko ng ano eh, ng mga oil companies eh. Alam mo, Sir Orly, magbababa sila ng kakarimpo tapos bigla po magtataas, sobrang taas. At dalawang sunod pa po, Sir Orly, ha.
Okay, magkano na nga uli inyong fare hike petition sa LTFRB, Kaboy?
Ang hiningi lang po naman namin doon, Sir Orly, yung provisional increase na piso eh.
Provisional, ibig sabihin, once na, ibig sabihin yun,
Eh ngayon po, tatalakayin na namin. Tatalakayin na namin yung main petition namin, Sir Orly.
okay, at itong 1 peso na ito, sa tingin nyo, kaya na nitong tustusan kung ano man ang naging pagtaas ng presyo ng krudo nito nakalipas na linggo?
Yun po yung pag-aaralan namin ngayon doon sa mga lawyer namin dahil kasi dati po ang tinataas, konti lang. Eh, ngayon po, Bigla na naman tataas ng 250 ng itataas po bukas, no?
Mataas nga. Oo.
Tapos hindi pa po natin alam kung tataas na naman uli. Kaya ang hirap lang po kasi rito, hindi po stable yung pagtaas na ginagawa nila, Sir Orly.
Mm.
Baka nga po mamaya binigay yung piso namin, hindi na kami pwedeng humirit. Yun po yung nakakatakot sa amin sa ngayon, Sir Orly.
Paano kaya?
Dahil hindi po stable eh.
Kaboy, minsan kasi napag-usapan na natin ito at mukhang kayo naman ay sang-ayon. Bukod dito sa mga usapin ng fare hike, pati na rin yung mga usapin ng tulong pinansyal. Although nagkakaroon ng pagtutuloy iba dyan dahil hindi naman daw napupunta sa driver kung magkano yung laman ng ayuda para sa mga tsuper ng jeep. Yung pinag-usapan natin kamakailan na pagtangkilik ng mga sasakyan na hindi na kinakailangan ng diesel, ibig sabihin, magkaroon talaga, halimbawa kayo sa ALTODAP, merong mapagkukunan ng murang modern jeepney na hindi na kayo asa sa diesel. Ito ba'y napag-uusapan pa ninyo o mas marami talaga gustong yung traditional jeepney ang gamitin?
Actually po, Sir Orly, dyan na po kami. Ako po, ang ALTODAP po, meron na po akong inaayos na tatlong electric, Sir Orly.
Okay.
Dinadropping substitution ko na po, tatlo po itong sisimulan namin, ano?
Mm-hmm.
Pero nung in-apply po namin sa bangko, na-approvean po kami ng 22 units. Dito sa electric po yung gagamitin namin dito, Sir Orly.
Alright. Okay.
Baka po, kasi pinapa-inspection ko na po sa LTFRB, inabot lang po ng ano. Siguro po itong November, Sir Orly, pipilitin ko pong patakbuhin yung tatlong unit namin para talagang matesting na namin.
Oo.
Baka po talagang panahon na itong electric, Sir Orly, no?
Mm-hmm.
Baka po napapanahon na. Kaya ako po, isa po ako sa nagtutulak na sa ngayon. Ang gagamitin po namin yung Eco. Baka po itong linggo to, ma-inspection na po para maipalit na po namin. Magda-dropping substitution po kami para makapag-start na po kami at makapagsimula na po kami, Sir Orly.
Yan ang maganda, dadaan nyo lahat sa testing. Kung tatakbo ba ng maayos, kaya ba niyang tumakbo na yung required number of passengers, kaya ba niyang dumaan sa mga ruta, lalo na yung ruta ay may pataas, may pababang kalsada. Dahil yun lang ang naging problema ng ilang mga kinuha pa lang mga modern jeepney, Kaboy. Pinilit daw na ibenta, hindi naman daw nila na-testing.
Opo, yung
Hanggang ngayon, hindi na nila magamit-gamit. So, siguro lahat ay dapat dumaan sa tamang pagsusuri para happy yung operator, happy rin siyempre yung driver, at happy yung organization.
tama po kayo, Sir Orly. Kaya nga po ako, tatlo lang muna yung aming, kahit po 22 units yung na-approve sa amin sa ano po.
No, para masubok lang. Oo.
Makasesting lang po muna kami para malaman namin kung maghapon ba kaya nitong baterya.
Mm.
Yun po yung ano eh. Ang usapin lang po dito, Sir Orly, yung baterya eh. Pero marami na pong technology ngayon na talagang kaya raw na maghapon ngayon.
Mm.
Pero na-testing na rin naman po namin to, Sir Orly, no? Nang walang pasahero. Ang gusto lang po namin, matesting to na may sakay. Dahil kahit po mataas, kaya po nitong akyatin eh.
Mm.
Kaya nga po dito kami nainganyo po kami, yung aking isang korporasyon dito sa Binangonan, Ayala Pelis, ilalagyan po namin dito, Sir Orly.
Oo. Okay. Eh,
Siguro po itong month ng November po, huwag po kayo mag-alala, Sir Orly.
yan.
Papasabihan ko po kayo na pagka po ano po ito, pabalitaan ko po kayo.
Maraming salamat. Balitaan mo ako. Balitaan mo ako. Yan talagang panlaban natin. Hindi natin control talagang presyo ng produktong petrol. Tinatakda talaga siya ng world market. Eh. Maraming salamat, Kaboy. Magkakumusta na ulit tayo. Ha? Salamat sa mga taga ALTODAP. Good morning, Kaboy.
Ay, maraming din salamat po, Sir Orly, at mabuhay po kayo.